Nag-uusok-usok pa. Oh. Siguradong mapapadamak na naman na ito mga kadilag ng kanin. Try na natin ang apoy. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po tayo ng ulam at ang lulutuin po natin ay ginataang tulingan na may talong. Dito sana po ako magluluto kaso ay mukhang uulan naman mga kadilag, ay wala ditong bubong. Kaya sa loob na naman makakapagluto. Maganda sana dito talagang magluto mga kadilag. At maliwanag tapos ay tipid pa. Sa loob ay medyo madilim. Ay wala. Mukhang uulan. Sa loob na lang po ako magluluto. So yan mga kadilag, at ito po yung isda na tulingan. Ito pala ay ilang piraso na. At naisigang na yung ulo na yan mga kadilag kahapon. At ito din po yung ating gulay na ilalahok. Yung mga talong. So dahil kakaunti, yung ating isda, ayan lang din ang ating ilalahok. Tapos ayan pa yung ilang ricados mga kadilag. So yan, pwede na din ito mga kadilag. Dahil kami naman ay kakaunti dito sa bahay, kaya yan. Sakto lang sa amin yang ganaan kadaming tulingan mga kadilag. Ito pong isda ay nahugasan ko ng mga kadilag. Bali ito igaganga ko na laang. Gaganga muna natin bago gataan. At yan mga kadilag, nakasalang na po ang ating isda. Yan po yung akin ang ginaganga. Ayan mga kadilag, at habang ginaganga natin yung isda ay tayo ay maghihiwa na ng mga gulay. So unahin na natin tong talong. Oh! May uod.
Ngayon naman ang ating mga rekados. Lagyan natin yan ng sibuyas, bawang, luya. So, syempre, hinugasan na natin yung luya, mga kadilag. Iwa ko lang sa gitna at ating pitpitin. At ngayon naman, hugasan naman natin mga kadilag itong gulay na hiniwa natin kanina. Sama na din natin yung sili mga kadilag. So, ito ay halatang walang spray dahil may nakita tayong uhod kanina. Minsan ay mas okay pa yung may ganayon mga kadilag. Tatanggalin mo na laang. Patunay na siya hindi tadtad ng spray. Dahil okay na po yung ating ginaganga. Ginanga natin kanina eh, basta ginanga ko lang. Lalagay na po natin yung ating recados. So, buksan natin. Lagyan na natin ng mga recados. May suka pa. Masarap yung ganyan at maasin-asin mga kadilag. Tapos mga kadilag ay lagay na po natin ang ating talong. Lagyan na po natin ng asin. Pagkatapos po ng asin, lagyan na po natin ng paminta. So yan, dahil may kaunti pa siyang tubig, atin munang takpan ng kaunti bago ilagay yung kakanggata.
A few inches later.
Ilagay na din po natin mga kadilag yung ating kakanggata. So medyo napadami ang ginata ni Bibi. Ayan, buhos ko na po. Kaya hindi ko ito ilalahat. Baka naman mapa-OA. Oops. Ayan mga kadilag, okay na po iyan.
Ayan mga kadilag, at kulong-kulo na siya. At ang ating talong ay mukhang luto na din po mga kadilag. So lagay na po natin ang ating sili. Ayan, tumatalon pa. Maya-maya ay luto na iyan. Ating ginataang tulingan. Yung ating talong ay niluto na lang ay dun sa kakanggata at napakadami nung kakanggata. At yan ay natikman ko na mga kadilag. Woo! Nag-uusok-usok pa. Woo! Siguradong mapapadamak na naman na ito mga kadilag ng kanin. Try na natin ang apoy. Yan mga kadilag, at naisalin ko na po ang ating ginataan na tulingan na may talong. So aking itatabi muna ito para ulam po namin mamaya. So itong pinaggataan ng niyog mga kadilag, itong sapal ay akin ang ipapakain sa mga pato sa labas. Mga alaga naming pato. Ulan, nabagsak na. Okay, dito nagluto ay hindi din naman aabutin. Kaya lang ay may pabugso-bugso ang ulan mga kadilag. Pwede na ang mga pato. Wala pa man lang, naglalapitan na. O, dito kayo. Dito. Oh, baka ako'y kutukain na ito. Tik, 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 tik. Ang dami manok. Yan pong mga pato'y halo-halo na may alaga po diyan si sila tita. Sila Talambo. Tapos ay meron din po kami. Lalaki na. Pati manok nakikisalo. Ayan, magpakabusog kayo. Oh, may maliit pa. Wala na. Hapon na naman, mga kadilag. Ah, nakaya ang ulan ay nang paprank ka. Dito kala vlogger ay nagsasaing na.
Parang may fog. Gawa ng ano, usok ko. Oh. Yung kalamansi dito, ikuha na mga kadilag. Malago na. Kaya nakakaano na dito sa may mukha. Kaharang na. At yan mga kadilag, tayo magsasaing na ngayon. Salang na ng sinaing. At tayo muna ay magkakape habang nagpapain-in ng sinaing. Coffee time! Bakit kaya pag nagkakape, required matulala? <laughs> Si Indo ay napakape na tuloy. <laughs> Si Bendong. Bakit kaya mga kadilaghan eh? Ay, sarap ng kape. Mainit yan, ha? Iya, magmamay day ng kanyang rides. <laughs> Nagbike po si Indong. Kadadating lang niya siya magkakape. Ayan mga kadilag, at kami po ay kumakain ni Indong. May... Yung dalawa pala kanina ay namahaw na si mama ni Bibi. Kaya kami kakain na ni Indong mga kadilag. No Indong, masarap ang luto ko.
Mm.
We, <laughs> nakisingaw sa ilong. Sarap. Kulot yarn. Kaya at ako ay kukuha na ng ulam. Kaya pala yung dalawa ay nananahimik. Yung pala ay namahaw. Ito halata nga titinipid sa gata. Tuha ah. Nagbuo-buo na yung gata, mga kadilag. Lagyan natin ng sili. Broken hearted yarn. Broken yarn and damihan natin ng sabaw.
Kain po tayo. Ano pala ang dalawang person na yun. Kakain na. Ay, kumain na pala sila ng bahaw. Kaya pala nung pagsasaing ko kanina mga kadilag, ay wala nang bahaw. Yung pala, nilinis na ni Bibit na mahaw sila ni Mama. Sarap ito kami, masim-masim.
Mm.
Gusto ko yung ginayong ginataan mga kadilag. Parang nanlalaban dun sa, parang ang tawag dun, nagmamatch dun sa ginata, sa gata. Sarap. Kain po. Ano, baka mapadamak ka.
Hindi.
<laughs> Diet yarn. Sarap. Inano ko yung sili mga kadilag ito. Kainin natin yung sili. Lagyan natin ng gulay. Siling green. Sarap. Hindi masyadong maanghang yung sili.